Wala. Eh, na mild stroke po ako dati.
Mild stroke.
Tapos itong leg ko ngayon may sakit, tinubuan ng, ano yan, yung,
Parang bulad
hindi, yung ano, yung, yung, yung lab- loob eh, magaling na yung itong ibabaw, pero yung loob masakit pa hanggang ngayon.
Galing ka na ng doktor.
Opo. Ay, sampung taon na po ito, labing isang taon nang sumasakit.
Matagal na.
Hindi ko naalis yung sakit ng ano ko.
Tsaka yung mga nararamdaman mo, ating Urya.
Ang nararamdaman ko lang, masakit pa,
May masakit pa rin.
Hindi na naaalala.
araw-gabi.
O, tingnan natin ha.
Itong, itong,
<coughs>
nararamdaman ko, itong aking, ito sikmura, pag ako'y naninigas.
Oh.
Kasi nung araw, ah, ano,
Sige na, bilis. Pwede ka na umalis. Apo, pwede na po ba siyang umalis? O, sige.
nung araw po kasi, malakas pa ako, hindi pa ako na, ano, merong taga rin sa amin na bumati sa akin, ginanon ako. Ay, abay, kalaka, ka, ano mo naman, kasi pag nagtinda ako, tinda, pinagtitinda po ako ng kung ano-ano.
Hmm.
Ay, nung buhat doon, de, umuwi ako sa amin, nung kinagabihan, nilagnat na ako, meron akong isang linggong nilalagnat. Tapos nung nilalagnat ako, nakita ko siya, kilala ko. Uy, abay, halika na. Nagpatawas na kako. Oh, sabi nila kako na, ano, na usog daw ako. Pero ang sabi daw, tao ang tao ko.
Nausog ka.
Hindi usog.
Amin na, pa.
Abay, wala akong usog, sabi ko.
Apo, pa.
Kayanin mo, ating.
Tingnan natin kung may sakit doktor ka, ha?
Kayanin mo.
Yeah.
Ha?
Ayan na eh.
Ito, pag sumakit to, kaya nga, pag ito sumakit, may sakit doktor ka.
Matagal na po ako nag-doktor.
Pikit.
Pumikit ka.
Hindi po.
Hmm, wala.
Hindi, ano lang siya, yung parang pagkapiga.
Pagkapiga.
Okay.
Ay, hindi. Gumalaw.
Hindi.
Wala.
Hindi po, grabe.
Hindi.
Pagkapiga lang. Ay!
Hmm. Patay na yung umano sa'yo.
Ano po?
Patay na.
Patay na.
Yung kumulam sa'yo. Ito ba? Bad paper lang. Aalisin na lang natin kung ano yung mga masasakit sa'yo na. Ganun na, pagpag. Alis.
Ah, pagkapiga.
Gaganunin mo, Ting Urya.
Sige. Pikit.
Ah, aray ko, aray ko.
Sige. Sige, baklas, baklas.
Aray, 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 aray!
Baklas. Sige, baklas.
Ah, aray ko, aray ko po.
Matora repotelita perarotas.
Aray! Aray, aray.
Sino man gumagambala sa mga babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray, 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 aray.
Diyos sa lahat, Diyos sa lahat, takot sa tama.
Ay, aray ko, aray ko.
Ang sa Diyos sa Diyos tama, Elohe sa bawat Elohe Aba, Ela, Aom.
Aray ko, aray ko. Aray.
Puh!
Aray!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray, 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 aray,
Sige, sige, baklas, baklas.
aray, aray ko.
Baklas.
Aray!
Tanggalin mo, nilagay mo rito, ha? Tanggalin mo.
Aray! Ay!
Ha?
Ay!
Tatanggalin mo?
Ay! Ano ko po?
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko!
Pababa, pababa.
Aray!
Sige pa.
Ay! Aray! Aray!
Sige pa.
Aray! Aray! Aray ko!
Sige pa.
Aray ko po! Aray ko po! Aray ko po!
Aray ko po! Aray ko po!
Sa baywang, sa baywang, sa baywang.
Ay! Ay!
Baklas, baklas.
Ay ko po! Aray! Aray!
Sige ba?
Aray! Masakit yung ulo ko! Aray! Aray!
Sige.
Aray! Aray!
May sakit sa puso to, wala.
Aray!
Wala.
Aray! Aray!
Sige, kunti na lang.
Aray! Aray!
Kunti na lang.
Aray! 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 Aray!
Tanggalin mo yan ha.
Aray!
Nagkakatay ko yan.
Aray! Aray ko po!
Tatanggalin mo pala yan.
Aray ko po!
Tanggalin mo ha. Ha? Sige, baklas, baklas. At dadalhin kita sa impyerno.
Aray ko po!
Sige, sige.
Aray!
Sige. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Sige pa.
Aray!
Hu! Sige pa. Kunti na lang.
Aray!
Pahingi po tubig niya. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo, naibalik ko ang pumanaw na kaluluwa na gumambala sa babaeng ito. San Patricia, make Puh!
Ay, aray ko po. Ay, Diyos ko po.
Sige, sige, sige. Oh, inumin niya po ito, Nay. <coughs> Ay, ito po, hindi na ako natin tinanong. Kasi yung gawa ng nahirapan na rin po si nanay. Ay, panalangin natin magdiretso po ang kanyang kagalingan.
Aray ko po. Ay.
Lundag ka nga, Nay.
Ano po?
Lundag.
Hindi po ako
Sige, kahit konti lang. Igalaw mo yung katawan mo.
Ah. Ah.
Wala.
Mm.
Tignan mo. Oh, okay?
Ah.
Ha?
Mahirap ang tutulong po sa akin.
Okay. Ah, shout out sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat po talaga. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon dito sa kinalalagyan ko. As